Bayan po, lumangoy na si Tanggol. Ay, nako. Na. Tanggol. <laughs> Tanggol! Napakarami po naming huli ngayon. Wow, dami.
Ngiting tagumpay naman.
Ngiting tagumpay si Bossing. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ay nandito sa ilog at kami po ay maninima ng isda. Bali, kasama po namin si Milot at saka po si Tilat. Yan, at inaayos lang po ni Bossing yung bangka. At yan po yung gagamitin po namin. Ayan guys, ang aking mga kasama, si Camelot at saka po si Tilat. Yan, sasakay na po ako. At kami po yung nagmamadali na. Pag si Bossing ang kasama mo, talagang hindi pwede yung ikaw ay babagal-bagal at iiwanan po na yan. Ikaw, Milot, di ka sasakay?
Hindi, ayoko.
Doon ka. Sumakay ka doon, hindi ka muna maglakad.
Sige, pasakay.
Pasakayin mo daw muna si Milot. Sakay na doon ah, sa may sima. Pasakayin mo muna yung isa pang hindi mahirapan maglakad. Yan, kasama po namin <laughs> ang mga aso. <laughs> Aray ko! Naahon.
Balik.
Pinabalik na po.
Balik kayong dalawa.
At makakalabsaw. Pinapabalik po ni Tilat yung dalawa naming kasamang aso. At makalabsaw po. Yayaunan kami ng mga isda at hipon. Pagkasama namin yung mga iyan. <laughs> Yun pong asong itinaboy ni Tilat, si Tanggol. Ay bayan na po, nauna pa sa amin. <laughs> Doon na po dumaan sa ibabaw.
Ay kami po ngayon ay dito po papunta sa may ano, Sa sahan.
Yan lang ang Tanggol. Huwag sumama. Ayan, bali, sumakay na po kami ng bangka. Kaming apat. At kami po ay lilipat. Nandito po kami sa may bandang Ilaya. Kami daw po ay doon sa may ibaba. Yan.
Pwede ano nahuli mo diyan? Ah, nahuli.
Ay, may banak ko minsan
Dito po ay may lutuan ng alak.
Nadadali niya.
Ayan po si Ninong Junior at si Teo Freddy.
Oo, hanggang doon pwede ay. Ay, may baka na.
Oops, sadsad tayo.
Malaki ng hubas ay.
<laughs>
Nakapangaga na din tatay daw.
Oo. Madami kaming hasin, maninima kung mamamanti. Yeah.
Ito makakadali.
Hanggang dito na kami sa ibaba ah. Kasi papantihin ko doon na, sa may kita ng lalim.
Oh.
Ay mamaya.
Napakababaw po ngayon ng tubig. Napakahibas.
Ano, pwede. Tayo papakapit
Tilat po'y kasama namin at nang
Ay, sa kaya pidya,
Oo lang.
makaulam, nang may pampagatas.
pidya ito pakapit ng Sila ay bababay ng konti diyan ah. Lawan malaki ko sa idal. No? Hanap palagi. Lawan di dadaan sa.
Masarap pong mamangka dito sa Pakatan at napakaaliwalas po. Maganda ang view, maginhawa.
Tilat sa palagay mo yung alin ang madaming laman.
Oo.
Kala ninyo ha, natakasan ninyo ako ha. <laughs> Pero po si Tanggol oh. Tanggol, balik! Talaga namang
Sabi ko kay mama, ipaharam ako ng kanyang bag. Sa balang gagamit.
Nasa ko naman.
Kaya,
Dito. Ay, paano dito ay?
balik, Tanggol!
wala.
Ay, matagal pa rin pala yung gamit.
Be, nakikita ko na po ang isda. Naglalangoy, naninaw ko na.
Tignan mo dito sa kuna, tuhubong ba no?
Saan kayo nakahuli kahapon ng mga banak?
Di po.
Dito.
Diyan lang sa part na yan, tabay, nakakuha na naman. Nahibas na, nakataib, malaki na taib.
Saan pa tayo maglalambat dito?
Ano ba anak? Ano? Oh, sayang. Ano?
Banak.
Madami oh. Maliliit.
Oh, ba yun?
Kapag
Gumalaw ang tubig. Talagang maaninaw mo naman po ito ha. Malinaw. Oh, ba yun? Oh, ba yun? Dami.
Dami pa din ako.
Hahuli na sa lambat. Yung ganang kalalaki.
May nahuli kami ilang anim na piraso. Tayo panty ng panty, baka mamaya yung ating ng bala sa pinapanty.
Dito po'y kabi-kabi lang ang mga bakawan.
Hindi.
Kaya po dito ay maraming isda.
Ito kaya. Mamaya eh.
Nilululayo.
Kailangan natin din ay yung may prinsa sila.
Ano na? Di ba dami ng tuod na eh. Ang dami ng banak. Oh.
Ano ko namin nakita na?
Bayon po. Marami pong isda.
Sila.
Alin?
Yung tudang nila.
Nakasalubong namin.
Yung tudang nila.
Ito? Doon na.
Oh, hindi, hindi na.
Dito na po kami magkakabit ng lambat.
O itong may kikugara ang ating tirahin na.
Doon na.
Oh.
Pwede.
Ay, hinay niya ang
Ayan po at bumaba na si Bossing tsaka po si Tilat. At si Bossing po ay magkakabit ng lambat. Ayok. Milot, wag kang malikot. Tumbang ka natin ay mataray. Baka tayo mabagbag. Pero mababaw lang naman po dito.
Tanggol laging kasama. Always present sa pakatan.
Ito pala maganda naman ako dyan.
Tatali na. Oh, abe. <laughs> Bayan si Tanggolay. Talagang hindi mo na pwedeng iwanan at nasunod. Tanggol! Maulit ka, hane!
Ano?
Oh. Yan po, lumangoy na si Tanggol. Ay, nako.
Hindi mamaya nasabit sa lambat.
Paano na tayo makakahuli na yan? Tanggol. Oh, hala, sakay. Sakay. Oh, magaling sasakay si Tanggol. <laughs> Naalala ko si Kulog ni Silver.
Silver.
Pero hindi sila marunong sumakay sa bangka.
Mhm.
Iniaakyat namin sa bangka.
Ay sa Tanggol po ay saka nasasanay po mama.
Ay, si Tanggol ay marunong. Oo. Habol na habol na kay Bossing yung si Tanggol. Kahit po pag si Bossing ay nakamotor ay agad ay nauuna pang sumakay dun sa unahan ng motor.
Sila, sila, sila. Sila, sila, sila.
Si Tilat po ay bumaba na rin po sa bangka. At si Bossing po ay uho na. Mahaba po itong ating lambat. Yan po yung simula doon. Doon nag-umpisa po si Bossing. Tapos po ngayon ay uho na.
Sila po ay nag-uumpisa na pong manima. Parang tinatabugaw na rin po nila yung tubig. Para po yung ibang isda ay sumabit po dito sa may lambat. Para po mahuli nila. Bali kami po ni Milot ay naiwan dito sa bangka. Sina Bossing po ay nagpunta na po doon yung dalawa ni Tilat.
12 seconds later.
Si Milot po ay bumaba na rin po sa bangka. Tapos ay si Bossing po ay nangangapa po doon po sa gilid. Yan. Tapos ay si Tilat naman po ay bayuhon sa kabila.
Ano kaya po dito ang isda?
Talagang dito naman po ay hindi mo mararamdaman po ang init ng araw. Talagang sa dami po ng puno na nagbibigay po ng kanlong o lilim.
Nakuha mo po. Oh, wow, may nakuha daw po pala dun si Papa isda.
Open na dito lang sa bangka.
Pinaalpasan mo isa.
Oh, lipain.
May huli! Aba!
Oh, bibihayin po ni Papa dun ah.
Nakadukot po ng lipain si Bossing.
Padukot po si Papa ng lipain.
Nilagay po dun sa bihayan. Meron po kaming bihayan. Tanggol! Huwag kang malikot! Gusto kong sumunod ni Tanggol. Diyan ka na lang! Tanggol!
Naman po.
Ito na ako doon sa dulo.
Kinakalag na po ni Bossing yung lambat. Ay may nakita po may huli po agad. Bossing dito!
Banak.
Mamaya ko po ipakita sa inyo. Ako'y
May mga nag-comment po dun sa vlog ko na masarap daw po yung ano ah.
nakasakay po sa bangka.
Pinaksiw.
May nahuli na po silang
Yung ganun pong isda.
banak.
Meron din katilat.
Oo.
Ah, oo.
Mamaya dito ko taat. Tuwan tuloy ka na.
Malaki po yung nakuha ni Bossing na banak.
Ay, doon nagsisimula sa dulo.
Oh, tuloy kakalagay na lahat. Ako magkakalagay, ikaw magtatanggal ng huli.
Alam mo po kapag ka may isda't kumakalabog.
Tanggalin mo.
Kalabugan po.
Oh, banak.
Uy, aba! May banak!
Bo, may banak na naman po.
Wow! Oo.
Wow.
Wow, layak.
Bagay kinakain na.
Malaki.
Wait ako doon ah.
Naku, may mga napapasabit pa po dun sa lambat, han eh.
Oh, sabi mo na.
Ano yun? Busing.
Nalaglag lang na ano.
Uy, naku, malaki yun. No?
May nalaglag lang na bunga.
Yung po mga huli namin na iniitsa po nila diyan sa bangka.
Ano?
Ay lumulundag po.
Takpan mo na.
Ah.
Timba. Yung timba.
Tilat, lapit mo dito ah. Yan, diyan mo lang muna.
Laki malalaki po kanyang huling ano ah. Wow, meron na namang
Takloban mo.
Oh, bana.
banak.
Ay!
Oh.
Mayroon na naman.
Takpan mo ito.
Tsaka ano yan, katalat? Bakuli po.
May bakuli.
Oh.
Uy, oo. Lundagan pa po itong mga banak dito ah. Ay, natatakot at baka mapalakas ang lundag ay makawala pa. Nakakatuwa po ito. Malaki po yung isa.
Inangat ko ni Katilat.
Uy.
Banak rin yan, Katilat. Meron din pong banak, lumalangoy pa siya kahit nakasabit sa lambat.
May banak po uli.
Parang marami po tayo ngayong huling banak, ano? Parang wala nga namang mga dahon.
Ayan, bali, kinakalag na po nila yung lambat. Yung pong mga huli ay natanggal na po nila diyan.
Dito.
Pero yung nandito pala ang pong lambat ang kanilang napandaw. Yung bandaruhon po ay hindi pa po nila napapandaw.
Ito, hawakan mo muna yung una. Hawakan mo na ang ilalim.
At bayon po ang ating mga nahuli. Hiwa-hiwalay pa po itong mga nahuli. Ako po ay behind the scene laang na itong tatlo sa kanilang paglalambat.
Isa lang pati tayo. Mamaya na ulit ang galit nila. Oh, akin na, bangkat. Sasakay ko muna itong kaputo na.
Malalim na daw po dun sa may kay Milot. Humawak ka lang din sa bangka. Ah. Parang yung lupa po diyan ay pabulusok.
Wala ka na hawak na.
Pag ganun po ah. Kaya malalim po yung parte dun sa may kay Milot.
Ito ba na?
Ah, may banak uli.
May huli!
Namumuti po ba yun?
Oh, may huli na naman pong banak.
Wow! Ito po yung banak ah. Tanggalin na rin po ni Katilat.
Talagang dito po sa part na ito ay marami pong banak.
Kanina tayo di may gumalaw ay. Walay banak yun. Bay, marami na po yung nasa lagayan po ni Kuya Tilat.
Ito pong huli nilang mga isda. Ah. Kaya akin pong pagsasama-samahin na.
Ayun pa po yung isang huli ah.
Dito po sa kabilang dulo. Ah.
Ayun, di may banak uli.
Tanggol! Ito pong mga banak.
Tanggol! May mga muong din po. Kukuhain ko na po itong mga muong para maisama ko na rin po dito ay sa may banak.
Ano hugot lang yan? Tapos mong gano'n na. Pununin ko na rin.
Mamaya pag...
Ay, hindi nalaglag na.
Ay, hindi ba yun?
Oh, aba, may dilawan.
Dilawan po.
Ayan, bali, naglalakad na po ulit sila. At kami po ay lilipat. Lilipat ulit kami ng
Ikaw kaya.
pagkakabitan po ng lambat.
<laughs> Hi!
<laughs> Tanggol!
Bait naman ni Tanggol.
Mahilig sumama yan si Tanggol ah. Kahit po aayaw namin pasamahin ay...
Ah, pero Tanggol. Pero, high five. High five.
Si Tilat po'y kapapagkabit lang ng lambat ay nakahuli na po agad ng banak. Dalawa.
Tinatabugaw na po ni Papa yung tubig.
Malalim naman.
Para po yung mga isda po ay magsilanguyan. Doon po niya tinatabugaw sa may bandang dulo.
Sa may tabi.
Malalim.
Yes. Nagtatabugaw po si Bossing ng tubig.
Para yung mga banak po ay mga mahuli-uli. Tinatabugaw po doon ni Papa.
Parang binubulabog po yung isda. Para po sumabit din sa lambat ah. Pag sila'y lumangoy.
Meron na po.
Wala.
Wala daw po. Inaangat po ni Papa yung lambat.
Wala.
Dito singkag.
Parang wala po kami ditong huli. Nakakaunti. Hindi po kagaya kanina na marami po kaming nahuli. Doon sa una po naming pinagkabitan ng lambat.
Tatayog na eh. Ayun.
Ba, may huli pong muong.
Oo.
Bayan ah. <laughs> Dalawa.
Abay, may mga huli naman po pala diyan, mamahan eh.
Bayari sa kabila. Sa kabila.
Oo, may huling muong.
Mga muong po.
Ano?
Bayan po yung huling muong. May huli po uling banak. Tsaka po yung muong, bayan po ah.
Yan, ito karkar.
Ang dami yan eh.
May muong na naman po.
May itlog.
Ito po yung muong. May muong po uli at banak.
Oh. Oh.
May banak po uli, tsaka may muong.
Binibilisan na po nila Papa at ano ah.
Tama na yung mo, mamaya na yan.
Nataib na.
Nataib na.
So, yun, mga...
Daw po pala uli dun ah.
<laughs> Oo, pwede po. Oo. May banak uli.
Oh. Nahuli po yung mga banak na lango yan han kapag tayo napapadaan. Ayaw po ng mga banak na iyan magpahuli kahapon ay ngayon po sila mga nahuli.
Yung bagay nakatali. Hindi. Hindi.
Kinalag na po nila yung lambat. Yan, tataktak na po ni Tilat yung huli. Wow, dami. Dami po kaming nahuli. Hibas na hibas po ang tubig kanina nung kami lumusong. At wow, thank you Lord. Napakarami po naming huli ngayon. Si Tanggol po kanina ay bumaba. Ay bayan na naman ah. Miloto ah, doon mo pa sakay sa dulo. Madadanas tong isda. Ah. Yan po, bali kami po'y pauwi na. Gawa po ng pataib na po ang tubig. Sinisilid na po ni Bossing yung mga nahuli po na isda. Ah.
Minagama ako.
Dami rin, honey. Jackpot po kami ngayon. Marami pong nahuling muong at saka po banak.
Kano kang bihayan yan?
Sarap ka nga, Bossing, dito. Tas mo ang ating huli.
May pa.
Wow, dami.
Ngiting tagumpay naman.
Ngiting tagumpay si Bossing. Ayan po at bali, pauwi na po kami. Nandito na po kami sa doongan. Tataas na po nila Bossing yung bangka.
Yun.
Bayan po si Bossing at nilinis na po nila yung lambat. At may mga nasaib pa pong isda, yung mga naiwan.
Ano, taktak na. Taktak mo na, bossing eh.
Itataktak na po ni Papa dito yung mga huling isda.
Huwag niyo na patilahin at si Kilat ay
Nakapagsigang ah.
Wow.
Wow, dami.
Dami po. Oh.
Yan, at ito na po yung mga nahuli. Mga banak po. Wow. At saka po yan po ay may mga muong.
Mabal.
Ito naman po yung lipain na nakapap ni Bossing.
Para din lang.
Yung magkano yun ah?
Papartidahin na po ni Papa.
Bigay mo na kay Tilat yung malaki. Nang may pangsigang sisil. Oh, Tia!
Da, ano rin lang lagayan?
Ah, isda.
Di na po, Lola.
Aba, ay may kapartida din kami. Uy.
Ah.
Oh, ba't ito na nga? Oh.
Aba, si Tia, wag na po. Ah.
Ay, pahingi lang ito.
Ah.
Ate ba, gusto mo nito ah? Sa'yo.
Hihingi daw tatay ng kaunti din at
Pang-prito.
Ban, kunin na ninyo.
kanyang paprito.
Ito naman po yung kaparte po ni Tilat na isda. Ah. Oh, Tilat, bayan na yung isda mo ah.
Sa'yo.
Kuhain mo na. Ito ah.
Yan, mama, yan, lahat.
Talaga ano?
Iyo yan, bula ka na kinuha. Tinatlo ko, binigay ko sa lolo isa.
Ay, ito ah.
Iyo yan.
Yan nga sa inyo.
Ba't madami? Ay, ba't madami?
Tinatlo ko nga. Sa lolo isang parte. Ito, kunin mo na dito. Maliliit. Sa mama. Binigay ko na sa lolo yung maliliit. Ito na meron, pwede isang linggong ulam.
Salamat.
At hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood.
Ba't wala na lang isang bala, inan?
Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!